Hello ma'am, magandang araw po. Ma'am, nakita ko ito yung ano ha, nakikita ko dati sa Facebook, yung kalamay ng mga taga-Indang. Sikat na sikat sa Indang to, ma'am ha. Magkano po yung ganito, ma'am?
100 lang po per box.
100 per box na po ito. Saan gawa yung kalamay ng Indang, ma'am?
Bali, nag-originate yan sa baryo ng Canalejos. Bago ang materials niya, pinaka-ingredients niyan, buko, malagkit, gata, tsaka asukal.
Oo. Tapos may nakita ako, ma'am, parang ito, kakaiba to. Kalamay din po ba to?
Kalamay yan, parang yan ay parang candy siya. Yan ang pinaka-original talaga na kalamay.
Candy. Ah, okay. Ano pong pagkakaiba niya dito sa nakabox?
Ito siya, may buko, ito wala.
Ah, okay. Nice. Sige po. Magkano po yung ganito?
20 pesos ano per ganito.
Per sheet po na ganito. Okay. Gaano nakatagal tong bahay kalamay po?
Pangalawang gawa na ito eh. Bale yung dati, kubo talaga, yung as in kubo, bahay kubo.
Ah, okay.
Ito ay ano, siguro mga nasa 10 years na mahigit.
10 years na po.
Oo. Bali, provided by city, ay ano, opo, ay gawa ng, parang nakilala din yung town na ito, gawa ng kalamay na yan.
City government po. Ah, okay. Nice.
Dinadayo kasi siya dito.
Ah, okay. Kumbaga binigyan po ng ano no, designated pwesto para sa mga nagtitinda po ng kalamay.
Opo, opo, opo.
Ah, nice.
Ano, taon na bilang ito, generation ito siguro ay lolo ng lolo pa nila ang gumawa.
Ah, okay.
Kaya mahal na mahal ito ng taga-Indang. Marami ring napaayos na buhay tulad ng kasi karaniwan na nagtitinda dito mga nanay.
Ah, po.
Bali ito ang pinakahanap buhay nila, pampara sa anak, hanap buhay nila. Maniniwala ka, mga anak nila yung mga abogado, doktor, sundalo, nurse.
Ah, ganun po. Galing, no?
Oo, may pari pa. Gawa lang ng kalamay.
Galing. So, good job sa ano city government ng Indang. Meron pala silang designated na ganito. Sige, ma'am. Try na natin tong ano nyo, famous Indang Kalamay products.
Kalamay.
So, ayan, Jollinatics, matitikman na natin tong famous Indang Kalamay. Ganito siya karami. Kumbaga sa isang box, 10 pirasong ganito. And yung maganda dito, meron daw silang pa-free taste. So, kung magpadaan kayo dito, tas gusto nyo malaman yung lasa muna bago kayo bumili, ayan, oh, free taste. Tikman natin. Okay. Lagkit. Sarap. Hindi mo pagkakailang ano. Kakaning probinsya talaga, tapos lasang-lasa mo yung buko.
Sarap. Hindi siya ganun katamis actually. Tapos, kumbaga yung serving niya parang bite size lang na paulit-ulit ka pang ano, kakain, ganun. Sarap. Next naman natin tikman itong kanilang tinatawag nila ditong kalamay na makunat. Yung kaninang kinain natin, kalamay na may buko, yung which is yung nasa box, pero ito tig 20 pesos lang per sheet yung benta nila dito. And according to them, ito daw talaga yung ano, kumbaga origin ng kalamay. Kasi yung natikman natin kanina, may halo na siyang buko. So ito. Parang plain lang siya. Tikman natin. So ito na, Jollinatics, na balatan na natin to. Medyo challenging lang since mag-isa lang tayo nagba-vlog ngayon. Pero okay lang, sulit naman. Ayan o. So at first, para siyang flat na chewable candy. Ayan o. Tikman natin. Mm. Oh. May konting pait. Pero doon pa rin yung mismong tamis. Tapos mahawig ko siya, mahalintulad ko siya sa ano, parang, kung alam niyo yung sundot kulangot, parang ganun yung texture niya eh. Ayun. Parang sarap niya i-partner sa black coffee, tapos ipalaman mo sa mainit na pandesal. Parang ganun. No? Ayun. Pero obviously candy talaga siya. So kung kayo gusto niyo rin matikman ang legit and historical na kalamay ng Indang, so andito lang sila sa may San Gregorio Street, dito sa may Poblacion 1, bayan ng Indang, Cavite. Malapit lang sila sa may simbahan. So yun. Until our next food trip, again, thank you so much.